Ah, okay, Jim,
Hello everyone, it's me again, Andoy Marikit, and welcome to my channel! <laughs> Uy, ay panganaog lagi mo na ah, badlungon kaayo mo guys. Panganaog mo please. Uy, arame, naog ya.
Happy birthday!
Dali.
Inang birthday ni Kuya nag-wish.
Unsa may wish ni kuya?
Wish a Merry Christmas to you.
Wish ko lang.
Ninang bless ko! Ninang bless ka!
<laughs> Sakpan.
Yay, yay!
<laughs>
Ay, ayaw ko lang.
Ah.
Ay!
Arami, ayaw mo diha.
Uy, ayun! Kailangan yun mo.
Ah. Muto na guys ang red horse ni Agi na. <laughs> Ah. Huy, huy, dali mo nga ri kay maligid na, dali mo nga ri. Ah, dili lagi mo mag K-art. Dili mag K-art, guys. So mga to anay ko guys sa kuan. Kay aho na lang to bayaran kay mga tumig basketball court, no? So maayo karon ang panahon, sobra ka init, hayag ang kalangitan. And uh, yes, mohapit lang anay ko sa balay para bayaran ang Red Horse and then moadto mi sa basketball court, no?
Asa ka, Julie? Agay! Ayaw na siya! Wait.
So see you there mga kaigsuonan ko.
Yeah! Asa man ka, Julie?
Uy, adili mo magbugno-bugno diha, bi. Arami, dali ri.
Ayaw.
Ah, di lagi mag-away-away.
Ayaw ba?
Kay ang ato tag basketball court.
Yes. Asa mo?
So ayun nga guys. Human na diay tanan pagkuan na riprap kutob na na ngadto siya.
Ayaw ba?
Human na siya riprap guys. So pwede na siyang semento na pud ang dalan. Kay nabutangan na malag culvert diri ah. And Arami! Hala aron atason ka diha. Sige. Hi Pugi. <laughs> Hi Pugi. Dali na mo guys kay atason mo sige mo japak-japak anang kalapukan. Bawal yan, uy. Bawal kaayo na ba?
Nina nga to sa basketball.
Yes, panga paingon na tangad to. Buhi ra nga maguabwa. Kubaw siya nina.
Bawa.
<laughs> Wa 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 wa.
Tashi, opa, Mama, Mama, Mama Michelle.
Ay, si Kwan, ni Johnny.
Wait, ay, huwat ako guys, kay mga tag basketball court ha.
Oh.
Wait. Oh, sige na, tara na. Oo.
Isa, isa.
Arat na. <laughs>
Vlog na kaya.
Ah, nganhira ka kay mauli na mo. Gabi naman. Kamera ni G B. Kay mauli na daw mo sa inyo sa ubos.
Johnny! Johnny! Johnny!
Uy, buing. Guys, dali na mo. Buing ko kay hugaw inyo kamot. <laughs> Guys, ang kukulit na mga kasama ko eh. Ay, human naman ang nagdula, guys. Nag game over na sila. Pero nagpaghapon mga tawo.
Mama.
Ah. So, ang among basketballan guys, kay naman sa bukid. <laughs> Maghanghang anak kani gari. Ay! Lapok. Hanghang. Ah. Ah. So, na game over na jud ay sila. Sige lang kay. Oh, hayag nga ri guys. Itungod bangod sa semento. Na. Tuara sila ang mga nagdudula. Pero murag kuan na sila, pustaan lang kanang round robin, ha?
Basketball! Johnny and Julie. Jenny! Rarbang.
Wow, ang galing mo naman.
Jenny! Rarbang.
Hala, sinong bumili niyan? Ha? Aray.
Hala!
Guys, ayaw maglungas kaayo kay mga damag mo.
Ambak na Ambak ko na. Balik ko, balik ko. Ito. Ano ko agi? Ambak na ko Jenny. Tiyo, ambak ko tiyo.
Hala, araw imong hubak. <laughs> Moambak kuno sila nga sa kuan. Nga lang inyong hubak. Mutukar jud na inyong hubak diha ron. Ay, hapon na kaayo eh. Huh? Mga pudya nagdagandagan na. Ganas lagi ani kay wa ko ni kuan. Makadagan jud sila tarong ba. Hmm. Di ba? Guys, ayaw mo palabi kay Madam Agmo. Pagtarong ba mo ba? Ah, badlongon lagi sila kaayo.